Sinimulan ko to, walang naniniwala sa paligid ko. Eh ano?
Good day mga boss. Ayan, meron ko kong ginagawa dito. Ayan. Ayan yung handbrake. Try natin i-release yung handbrake. Ayan. Naka ilaw pa rin yung handbrake indicator sa gauge. Ayan, nakababa na yung ano, nakababa na yung handbrake niya. Ayan. Nakababa na yung handbrake niya. Pero nakailaw pa rin yan. Ayan, i-check natin. Yan. Kukunti na lang yung fluid niya. Yan. Wala na sa tamang level yung fluid kaya nag-warning. Ayan o. Pero na-check ko rin naman to eh. Na-check ko na to eh. Okay naman eh. Oo.
Meanwhile.
Yan. Lalagyan ko na ng brake fluid. Ayan o. Naka-level na siya. Ayan, lalagyan ko na ng brake fluid yan. Naka-level na yung fluid.
Okay.
Oo, isasara ko na lang yun mamaya.
Sige, magsalita ka muna.
Ayan mga boss. Kanina naka ano yan, naka-ilaw yan. Kahit na nakababa na yung handbrake. Ngayon, i-release natin yung handbrake. Ayan. Ayan, wala na. Yan lang pinano namin. Nagdagan lang namin ng brake fluid. Ayan, naka-release na yung handbrake. Wala na yung indicator. Yun lang po. Salamat.
It's a new day, make a change. If there's a will, there's a way. Take a chance, don't be afraid. All the world is just a stage. Remember, if you're scared to fall, in the end it's worth